Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano ba ang kagandahan ng paglalagay ng organic mulch sa ating mga halaman. Siyempre, bago natin simulan yung topic natin, bibigyan ko muna kayo ng konting idea kung ano nga ba yung organic mulch. Ang organic mulch, guys, ito yung mga tuyong damo katulad nito. Yan, tuyong damo. Ikinover natin yan dito sa tanim kong balinghoy. Yan. Marami dito niyan. Yan. Mga tuyong kahoy, mga tuyong dahon, and yung mga ipa ng palay, yung mga organic na halaman na pwede na nabubulok, pwede nating i-cover yon as mulching sa ating mga halaman. Ayun guys, balik na tayo sa topic natin. Ano nga ba yung kagandahan ng paglalagay ng mulching sa ating mga halaman? Or yung paglalagay ng organic mulch sa ating mga halaman? Eto guys, ayan. Naglagay tayo ng organic mulch dyan sa paligid ng puno ng balinghoy. And then, hindi lang sa mismong puno, paikot sa ano niya, paligid niya. Kung makikita niyo, ayan. Dayami yan guys. Yung mga tanim kong balinghoy dito, may mga organic mulch lahat yan. Ang kagandahan kasi dyan guys, sa paglalagay ng organic mulch, kahit sobrang init na, hindi basta-basta natutuyo yung lupa ng ano, lupa na pinagtaniman natin ng halaman. Ito halimbawa guys, ah. Pakita ko sa inyo, ayan. Moist pa din siya kahit sobrang init ng panahon. Oh. Oh. Labas na yung ugat guys. Nag-i-start ng maglaman yung balinghoy natin. Oh. Yun guys. Yung mga balinghoy na yon, may mga organic mulch lahat yon. Lapitan natin guys. Lapitan natin sila. Ayan guys, lahat yan may organic mulch nakapalibot sa puno ng ating balinghoy. Ang pangalawang kagandahan niyan guys, yung organic mulch na nilagay natin, itong dayami, habang tumatagal yan, dinidiligan, nababasa, nabubulok, nagsisilbing fertilizers yan. Ayan. Basa pa din guys, oh. Kahit ano, kahapon pa diniligan. Nagsisilbing fertilizers na din yan habang tumatagal. Napipino yan eh, nabubulok.
And yung pangatlong kagandahan ng paglalagay ng organic mulch sa ating mga halaman guys, nababawasan niya yung stress ng halaman or nalilimitahan niyang ma-stress yung halaman dahil sa sobrang init ng panahon, nai-stress yung halaman. Ito guys, kung makikita nyo, medyo stress tong dahon ng balinghoy na tong tanim natin balinghoy. Medyo naninilaw-nilaw yung dahon niya. Ayan, kung makikita nyo. Dahilan niya ng sobrang mainit na panahon, nai-stress yung halaman natin. Ang kagandahan diyan guys, yung paglalagay natin ng organic mulching, nalilimantahan niyang ma-stress yung halaman natin. Natutulungan niyang hindi manilaw sobra yung dahon and mamatay yung halaman natin. At yung pang-apat na kagandahan ng paglalagay ng mulching guys, nababawasan niyang or nalilimitahan niyang tumubo yung mga damo dun mismo sa puno or sa paligid ng ating mga halaman guys. Kung makikita nyo guys, ito yung mga tanim namin talong. Wala pa siyang mulching. And kadidile guys, tinutubuan na ng mga damo. Ayan, oh. Ayun yung epekto ng walang mulching. Pagka hindi natin nalagyan ng mulching yung halaman, tinutubuan ng damo. Pagka ganyan guys, dapat itong mga damo na yan, ito kasi tatanggalin din naman namin to. Lalagyan namin ng mulching yan. Tanggalin agad natin yung mga damo na yan. Kasi ang tendency niyan guys, may kahati pa yung itong talong na to sa pag-absorb ng nutrients ng lupa. Ito guys, kaya hinayaan muna namin makalaki to guys, itong mga damo na yan. Kukuhanin namin yan, patutuyuin namin and then gagawin namin mulching dito sa mga talong. Marami ang talong na yan guys. Ayan. Yung nakikita niyo may mga damo-damo na yan. Talong lahat yon. Palalaki-lakihin lang namin yung mga damo and then ilalagay namin, i-cover namin. Patutuin muna namin and then i-cover namin. Ito guys, oh, kung ikukumpara natin yung may mulching na halaman, organic mulch. Yung sa palibot ng anong to, tanim natin balinghoy. Ayan. Limitadong limitado yung pagtubo ng damo. Ikutin natin. Nalilimitahan niyang tumubo yung mga damo sa paligid ng ating mga halaman. Ayun yung kagandahan ng mulching.
Kumpara dito guys, so ayan nga yung sa talong din. May mga ano na agad, nagsisitubong mga damo kasi wala siyang mulching, and then may kahati siya sa pag-absorb ng nutrients ng lupa at yung sa mga nilalagay nating organic fertilizer and synthetic fertilizers. And yung ano guys, yung panglimang kagandahan paglalagay ng organic mulch sa ating mga halaman, nakakatulong yan guys na mapaganda yung structure ng lupa, na maging buhaghag at maging mataba. Kasi nga, ang ginamit natin is organic na mulching, na pang mulch. Habang tumatagal guys, laging nadidilig and naiinitan ng araw, eto madedecompose. Mapupulbos yan eh, mabubulok, hahalo na sa lupa. At ang kagandahan ng paglalagay ng organic mulch guys, nagsisilbi na rin niyang fertilizers dito sa ating mga halaman. Eto guys, itong mga damo-damo na yan dyan sa mga talong, palalaki-lakihin lang natin ng konti yan. Hindi naman makaka-apekto pa sa talong yan kasi bata pa yung talong. Palalaki-lakihin lang natin ng kaunti yan. And then pagka malalaki na, gagamasin na namin yung palibot na yan. Patutuyuin yung mga damo na nakaikot doon sa talong. Pagka tuyo na guys, i-cover na namin yan dito. Kasi sobrang init ng panahon ngayon. Kailangan natin tulungan yung mga halaman natin na hindi sila ma-stress or malimitahan yung pagka-stress nila sa sobrang init. Ayan. May naka-prepare na kami dyan ano guys. Ito, mga napabulok na namin tong dayami na yan. Oh. Ay, napabulok. Yung napatuyo na namin, napadry na. Marami-rami na yan guys. Pero kulang yan kasi marami tong talong na nakatanim. Kulang na kulang yan guys. Ang kagandahan pa sa paggamit ng organic mulch guys, hindi na tayo gagastos. Sa bukid naman kasi, hindi nawawala ng damo yan. Pagka lagi nababasa ang lupa, maraming tumutubong damo. Ayun, magagamit natin yon bilang mulching. Ito guys, may mga kahoy pa. Pipira pagka ano yan, liliitin-liliitan lang namin yan, mga ganyan. Ihahalo na namin yan dito sa ganyan, nakaganyan, palibot. Ito guys, pinatutuyo din namin yan. Marami-rami na yung pinapatuyo namin.
Ito pa yung isang tanim kong balinghoy guys. Oh. Hindi masyadong stress yung gawa ng mulching na nilagay natin. Basa pa rin yung lupa niya, no? Moist pa din kahit paano. Para masabi mong moist, ganyan. Hindi na kumakapit yung putik sa kamay mo. Hindi na masyado kumakapit. And yung kuhanan namin ng tubig, ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung balon. Siguro mga 3 feet yung taas ng balon na yan o 3.5 feet. Yan. Sa gilid ng balon na yan guys, marami kaming tanim na gabi. Kasi mas gusto ng gabi yan na nakababad yung puno niya sa tubig. Yun lang muna guys. Hanggang dito na lang muna tong vlog natin. Sana nagustuhan nyo at sana nakatulong.